Tapos na ako dito.
Ayusin mo mag-mop ha. Sige, ayusin mo. Ayan. Tinatamad kasi ako maglinis, mag-mop. So, inutusan ko siya. Pero may kapalit yan. Nanonood siya ng TV. Oh, may naiwan ka. Hindi na malapit sa electric fan. Malaki. Yan. Ayusin mo! Ay, nako. Kailangan matanggal yung dumi, ha. Natamad kasi ako. Kaya siya na pinagawa ko. Oh, ganyan pagtamad. Sabi nga nila, kung kaya ng iba, ay pagawa mo sa kanila.
Pwede man din mag-mop man din sa tiles din, ma.
Tignan mo, ayun, oh, may naiwan pa, oh.
Saan?
Ayun, oh. Andun, ayun, oh, ayan, oh. Yan, ayusin mo.
Bilis matuyo. Nakita ko na natuyo na agad.
Okay lang yan. Basta wag lang masyadong basa kasi yung mop.
Di ma, dito siya masyadong basa may mop.
Pakasipag mo naman, bro.
Hindi kaya si bro, ma.
Okay, sige. Bilisan mo. Alis muna ako. Baka masama ako sa pag-mop niya. Yung pa, ilalim ng lamesa, oh. Itaas mo yung lalagyan ng katol. Lagay mo dyan sa ano. Sa... Gano'n yan.
Parkour pa man ako.
Hindi, taas mo dyan sa may yan. Oh, yan oh, may naiwan pang space, oh, na hindi mo na-mop. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan. Sige, ayusin mo.
Kumat mop ko na din bato. Wag ko na lang.
Dapat ang mga anak tinuturuan ng gawaing bahay. Hindi lang puro cellphone, nood. Ay, ito pa, sa ilalim dyan, oh.
Maglaro pa ng Mobile Legend.
Oo, dapat hindi lang puro laro, puro cellphone ang ginagawa. Dapat tinuturuan din sa gawaing bahay. Oh. Yan. Sige, ayusin mo. Ayan pa, oh. Ayan. Ayan, tanggalin mo yung dumi na yan, oh. Yan, oh, yung yan. Oh, tapos doon pa sa gilid. Ayan, oh. Ayan, sige. Ayusin mo. Ayan, sipag-sipag niya.